Yo, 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 what's up mga boss? Pow Salud, parang gusto nang sumuko dito sa mga fans si Casimero. Sabi niya dito mga boss, ibibinta na daw niya yung kanyang channel mga boss, itong PowcastSports. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ni, siyempre, BM Solid Vlogs, aka Batang Mindanao, ano pa hinintay mo? I-subscribe mo na yan. Kasi bakit mga boss? Kasi tayo yung kaibigan na talagang hindi mangiiwan. Oh, yo, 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 yo. Grabe, natawa si BM Solid Vlogs kasi bakit? Dito, first time ko talaga nararamdaman na sumuko itong si Pow Salud. Gusto niya ibinta ang kanyang YouTube channel. Sabi niya dito mga boss, grabe naman kayo. Oo, ano bang ginagawa ko? Yung para bang ganon. Hindi naman niya pinagsabihan ng mga kalabisan daw si Casimero, pero andun pa rin nakabuntot yung mga fans si Casimero na nanghihit sa kanya, nagbaba sa kanya mga boss. Kaya ito, balak niyang ibinta itong PowcastSports. Kaya silipin natin itong PowcastSports mga boss kung pwede ba? Ito, bagong live niya. Malaki namang views, pero kalaunan dito sa bandang ilalim mga boss, wala. Medyo tagilid mga boss. In fairness mga boss, napakalaking channel to. Imagine, 600,000. Pero yung mga views niya mga boss, bihira lang nakaka 1,000. Iwan ko lang kung magkano bintahan itong channel na to kung sakaling itutuloy niya mga boss. Grabe. Napakababa yung mga views mga boss. Grabe na naapektuhan talaga mga boss. Oh, yung algorithm nito. Dahil na rin siguro sa mga ano, sa mga fans solid Casimero. Kaya dito siguro medyo nagtatampo itong si Idol Pow Salud, no. Kaya yun lang mga boss, no. Bali, hinahatid ko lang sa inyo na balita na itong PowcastSports binalak na ibinta nitong si Pow Salud. At hindi galing sa atin yan ha, kundi galing kay Pow Salud talaga mismo mga boss. Kaya yun lang, binabalita ko lang sa inyo na itong si Pow Salud talagang parang sumuko na sa mga fans nitong, siyempre wala iba si Casimero mga boss. At siyempre, sa mga lahat ng mga nagmamahal dyan, shout out sa inyo at mabuhay kayo. Salamat, nandun pa rin kayo sa kay BM sa panahon na nandun tayo sa lugmok na ano. Oh, basta. Thank you, thank you. I love you, I love you. Yun lang mga boss. Magandang araw sa ating lahat.